Okay, Mio Soul i 125. Ayan, para po sa lahat ng mga naka Mio Soul. Panoorin nyo po kung paano mag-skills dito sa Joyride Skills Assessment. Ito, nakailang skills na to?
Una pa lang.
Ah, unang skills pa lang. Okay. Ito po kahirap bago maging isang ganap na Joyride MC Taxi. So, sinasala po natin dito yung kalidad ng mga Joyride biker. Kung talagang kaya nilang magsakay ng pasahero. Okay? So, titignan natin yung balancing nila. Kung di talaga sila mahirapan na magkaroon ng sakay na pasahero. At lalong-lalong tinitignan natin kung gaano sila kaingat.
Sir, balik ka dito.
Ayun, bagsak. Okay? Bagsak sa unang salang.
Huwag mong gayahin yung huli. Mali yun. Pag sumigsag ka pababa, sigsag ka pataas, 8 na lang yun. Saka huwag kang gagamit ng preno biglaan, lalo sa harapan, gagawin pa kayo. Ganda ng pasok mo kanina. Ulitin mo lang, tapos.
Okay. Second chance. Sana pumasa na ang Mio Soul i 125. Bagsak sa unang salang. Tignan natin ngayon sa pangalawa kung siya ay papasa na. Dito po ito sa Joyride Main Office Antipolo. At kung pwede ka, gusto niyo mag-apply, pwede kayong mag-walk-in kahit saan Joyride office. Sige, kaya mo yan. Alright. May halong kaba talaga, halatang halata oh. Marami kasing nanonood eh. Ayun oh. <laughs> Pahaba yan. Alright. Okay. Stop. Yan. Okay, diretso. Very good. Pasado ba, Bray?
Pasado, pasado.
Ayun, pasado. Congrats.
Dapat. Okay lang.
Nice.
Baba.